Inumang nauwi sa saksakan, isa patay. Naritong NEWSCOOP ni Christine Belen.
Sugod sa pagamutan ng isang construction worker makaraang pagsasaksakin ng kaibigan nito sa Barangay Milagrosa, Carmona City sa Cavite. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Joey Torquator, singkwenta anyos. Agad namang tumakas ang sospek na kinilala sa alias Edwin, kapitbahay ng biktima. Sa ulat ng mga pulis, nagiinuman ang dalawa nang mangyari ang pananaksak sa biktima. Nabatid na sa sobrang kalasingan ay nagkasagutan ang sospek at biktima na ikinapikon ng sospek dahilan upang damputin nito ang kutsilyo at pagsasaksakin ang biktima. Dugo ang bumulagta ang biktima habang mabilis na tumakas ang sospek. Tinutugis na ng mga pulis ang sospek na nahaharap sa kasong homicide. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.